Sa Punto de Vista, tatalakayin po ni Professor Antonio Contreras ang tungkol sa pahayag ni Senador Imee Marcos na mayroong nakatutok na hypersonic missiles ng China sa Pilipinas. Professor.
Good morning. Nakababahala ang sinabi ni Senator Imee Marcos tungkol sa di umano ay nakaumang na sa Pilipinas ang mga hypersonic missiles ng China. Sabi niya halos mga twenty-five ito. Kung totoo ito, ito ay dapat nating seryosohin. Ito ay hindi isang gawain ng kaibigan na may nakaumang ng sandata na pwedeng pumatay ng libo-libo o daan-daan libo o even millions. Pero sabi niya, ito daw yung nakaumang sa mga lugar na kung saan nandun yung EDCA. So kung totoo ito, dapat itong seryosohin, dapat itong pag-aralan, dapat itong alamin kung talagang uh, ano yung mga lugar na tinututukan nito. Subalit may, may mga katanungan din dapat na pumasok sa isipan natin. Sapagkat lumalabas na ito ay hindi alam ng ating militar. Hindi ito alam ng Armed Forces of the Philippines, hindi, hindi ito alam ng National Security Council, hindi ito alam ng Department of Foreign Affairs. Na bukod tanging si Senator Imee Marcos lamang yata ang nakakaalam nito. Bilang chair ng Department of Foreign, uh, ng Foreign Affairs Committee ng Senado, hindi natin inaalisan si Senadora Marcos ng kakayahan na maaaring mag-alam ng mga intelligence reports. Ngayon, ang, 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 ang nakababahala dito, bakit hindi alam ng ating militar? Bakit si Senator Imee ang nakakaalam? Yan ang number one na question. Number two question, ito isang highly top-level confidential matter. Na kung nalaman sana ni Senator Imee, hindi ba dapat mas maganda kung sinabi niya muna diretso sa Armed Forces para pag-aralan ng Armed Forces? Anong layunin para ito ideklara sa publiko? Bakit kailangang maunang sabihin sa publiko ang isang intelligence report bago sabihin sa ating Armed Forces? Alam mo, sa Amerika, may mga tinatawag na mga confidential matters na pwedeng i-disclose lamang sa mga specific na committee ng Senado o ng House. In fact, may lugar sila doon sa kanilang Kongreso. Yung Schiff, doon pwede lang pag-usapan ang mga bagay-bagay na mga confidential. Hindi ka pwedeng pumasok doon na may cellphone. At talagang kailangan may credential ka.
Bilang chair ng Foreign Affairs Committee ng Senado, malamang may access si Senadora doon. Pero kung susundin natin ang prinsipyo ng top level confidential security issues, dapat sana hindi niya ito binulgar. Nagpapasalamat tayo siguro na sapagkat nalaman natin, pero ano ba talaga yung gusto? Ano ba talaga yung gustong maabot nito? So yun dapat nating tanungin sa mahal na senadora. Kasi ano, anong layunin dito? Matulungan ang Pilipinas para makapaghanda? Eh anong hindi magagawa nun kung sabihin mo in private sa militar? Anong layunin nito? Kasi kung ang layunin nito ay paghanda, pa, uh, bigyan tayo ng impormasyon ang ating pamahalaan para maghanda o para makagawa ng mga pagkilos, ay hindi mo naman kailangang ibulgar. Unless ang isa sa mga dahilan ay magamit din ito sa pagpapalaganap ng kultura ng pananakot dahil magkakaroon ng giyera. Alam naman natin na si Senadora Imee ay medyo ayaw sa nangyayari ngayon tungkol sa pagiging mas killing di umano ng kanyang, ng kanyang kapatid sa Amerika. Hindi ko sinasabing ganon. Maraming nagsususpetsang ganon. So ganon po ba? Kasi ako, kung akong tatanungin ninyo, hindi tama na ito ay dinisclose in public. Sapagkat ito'y magdadagdag lamang sa ingay, magdadagdag lamang ito sa kaguluhan, magdadagdag lang ito sa agam-agam. Mas nakabuti kung ito ay sinabi na lamang in private sa ating militar, sa ating Armed Forces of the Philippines, kasi wala naman tayo magagawa dito. Bilang isang mamamayan, nalaman mo may nakaumang ng hypersonic missile sa iyo, ano magagawa mo? Ngayon, kung hindi naman ito totoo, ay lalong nagdagdag ka lang sa agam-agam, sa takot ng mga tao. O kung baka sa galit ng mga tao. Mas lalo pang nag-create ng crisis. Kasi, di ba, ang, ang, ang layunin nga ng senadora, maiwasan natin ang crisis, magkaroon tayo ng mapayapang resolusyon, eh baka ang nangyari dito sa halip na magkaroon pahupain ang mga ang mga bagay-bagay, eh, lalo pa nating dinadagdagan ng apoy. So yun lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na ito. Salamat at balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.